Ha? Walang post rin.
Ikaw din ba?
O, sige. Napapansin po ng napakaraming mga tao, maaaring isa po kayo sa mga nakakapansin, na kaming mangkanin sa, sa Iglesia ni Cristo walang sawa, walang katigil-tigil, buong pagsisikap na hinihikayat ang tao na makinig sa mga aral ng Panginoong Diyos na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ito po ba'y sariling kagustuhan lang namin? Hindi po. Ito po'y kagustuhan ng Diyos. Sabi sa Biblia, sapagkat ang Diyos ang may ibig na ang lahat ng tao'y mangaligtas at mangakaalam ng katotohanan. Alin po ba itong katotohanan dapat malaman ng tao? Sabi rin sa Biblia, pakabanal mo sila sa katotohanan, ang mga salita mo'y katotohanan. Kaya nga po, hindi kami kailanman magsasawa na hikayatin kayo na makinig sa mga aral ng Panginoon Diyos na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sapagkat kapag ka nalaman natin ang katotohanan at ating sinunod, yan po'y kapagtatamo ng kaligtasan. Alin po ba ang isa sa mga katotohanan dapat malaman ng tao? Sa Gawa two forty-seven, salin po ng King James Version, ay ganito po ang nakasulat: nagpupuri sa Diyos at nangagtamo ng paglingap at idinaragdag ng Diyos sa Iglesia araw-araw mga dapat maligtas. Saan daw po idinaragdag ng Panginoong Diyos ang mga dapat maligtas sa Iglesia? Ano po ang pangalan ng Iglesia? Kung saan idinaragdag ng Panginoong Diyos ang mga dapat maligtas. Sa Gawa twenty twenty-eight, salin po ni Ginoong Lamsa, ganito rin po ang nakasulat. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan, narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Ano pong pangalan ng Iglesia? Kung saan idinaragdag ng Panginoon Diyos ang tao para maligtas. Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo na binili niya o tinubos niya. Tinubos ng ating Panginoong Jesucristo ng kanyang dugo. Kaya nga po, kailanman, Hindi kami magsasawa. Hindi kami titigil na hikayatin kayong makinig sa mga aral ng Panginoon Diyos na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hinihikayat namin ang tao na daluhan ang aming sinasagawang mga pamamahayag sa mga lugar na malapit sa inyo, maging sa aming mga gusaling sambahan. Sana po, sana po, bigyan ng pagkakataon na masuri ang mga aral ng Panginoon Diyos na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maraming maraming salamat.